Sa apartment ko, sa KALYE Cornelia. Sagot ko sa tanong pabulong ni Philip sa aking punong tenga kung saan raw ako nakatira. Saglit kong inayos ang pagkakahilig sa kanyang balikat. Naramdaman kong kumilos ang braso niya at inakbay sa aking leeg. Ngunit unti-unting dumadaustos ang kanyang palad sa aking dibdib. Inayos niya ang backpack na nasa kandungan. Iginiya akong sumubsob roon upang tuluyang makomportable sa pagkakasandig sa kanyang katawan. Hindi ako umalma. Gusto ko rin kasi. Ang totoo, gustong gusto ko siya. Mula pa nung unang araw sa nilipatang pabrika. Hindi siya kasing bango tulad ng huli kong kasintahan, ngunit may kung ano si Philip na hindi ko mapagtanto. Ang makapal bang kilay at malalantik na pilikmata, ang pangahin niyang muka at ang mga bicep na nagpapabrusko lalo sa kanya. O ang pagiging malambing nito sa akin na tuluyang nagpalambot sa puso kong naging bato ata ng ilang taon. Hindi ko alam. Kaya mo ba? Tanong ni Philip sa akin nang maramdaman kong huminto ang taksing lulan kami. Tumango ako ng marahan bago hamig ang sarili na bumangon sa pagkakasubsob na sa kanyang kandungan. Lasing ako, ngunit kaya ko ang sarili ko. Akmang kukuha ako ng pera sa shoulder bag ngunit maagap niyang binayaran ng taxi driver. Bago nagmamadaling lumabas sa kabilang pinto ng sasakyan at pinagbuksan ako ng pinto naman sa kabila. Sinapo niya ang isa kong kamay at siko. Nang tuluyang maisara ang pinto, pinaabrisyete niya ang isa kong braso sa kanya at tinanong kung saan sa KALYE Cornelia ang aking apartment. Pumikit ako sandali. Hinamig ang mabigat na katawan. Parang ngayon palang sumisipa ang matapang na alak na ininom ko kanina. Nang dumilat ako, pinalinaw ko ang mga mata at tinuro sa kabilang kalsada ang 10 hilerang pinto na walang mga gate. Inalis niya ang pagkakaabrisyete sa braso ko na aking kinataka. Napatingin ako sa kanya at hindi maiwasang mapabuntong hininga nang makitang hinuhubad niya ang jacket na suot. Ibinalabal sa akin. Saka ko lang napansin ang pananayo ng pinong balahibo ng aking mga braso, sanhi ng pangdesyembreng hangin na umiihip.
Tuluyang natunaw ang puso ko, lalo nang ilagay niya ang kamay sa aking bewang. Inalalayan akong humakbang patawid. Hinilig ko pa rin ang pisngi sa kanyang balikat. Nilanghap ang samyo ng mamahalin niyang pabango. Nais kong sabihin hindi na niya kailangan ng ganoon. Mabango siya kahit hindi niya subukan. Ngunit pinigil ko ang sariling magsalita. Nang makarating sa tapat ng pinto, maingat akong humiwalay sa kanya. Sumampa sa tatlong baitang na hagdan upang malapitan ang pinto. Kinuha ko ang susi sa shoulder bag. Pinasok sa keyhole at nilingon siya na naiwan sa baba. Sige na. Good night, Cory. Aniya na akmang tatalikod ngunit pinigilan ko. Philip, gusto mong magkape? Pinagmasdan ko siya saglit habang nililibot ng kanyang mga mata ang kabuuan ng aking apartment, kung saan may dalawang pinto ng magkatabing silid, isang sala sa gitna, kung saan merong maliit na sopa, isang maliit na colored TV at VCD player. Ilang hakbang mula roon, may munting kusina na may hapag na kayang magsilbi ng apat na katao. Sa sulok na bahagi ang banyo. Ang lawak, ilang kayo rito? Aniya na sumunod nang igiya ko siya sa sopa at paupuin. Sinabi kong ako lang. Napakunot noo siya ngunit hindi ako umimik. Agad nahulaan ang naglalarong katanungan sa kanyang isipan. Parang grande masyado para sa sahod kong 450 a day sa pabrikang pinapasukan namin. Hindi ko masabing kaya lang naman ako nagtatrabaho para makasunod sa buhay, para kunwari ay may pinagkakaabalahan. Isa pa, hindi ko maaaring sabihin sa kanya na madalas kasi akong may bisita, mga pinsanin at kapatid na kapag may napangasong maganda ay sabay-sabay naming pinagsasaluhan. Hindi niya yon dapat malaman. Hindi kailangan. Mura naman ang bigay sa akin, kamag-anak ko kasi ang kasera. Pasinungaling kong sagot habang nagpapainit ng tubig sa takore. Napatingin ako sa oras ng pandingding, mag-aalas 3 na ng madaling araw. Masyado kaming nawili sa padis kanina. Hinubad ko ang suot na sandalyas, hinagilap ang tsinelas at sinuot iyon. Hindi ko talaga gusto ang lamig ng tiles na sahig. Tumitining kasi iyon sa talampakan ko ng matagal na sandali rin. Pagkuway, tinuloy ang paglalagay ng kape sa puswelo. Saglit pa, kumulo ang tubig na maingat kong sinalin, kinanaw at dinala sa kanya.
Naabutan kong tumitingin siya ng ilang CD sa kahong plastic. Tinanong kung okay lang ba daw na magpatugtog kami. Tumango ako. Pinatong sa center table ang paswelong dala bago inangat mula sa sahig ang backpack niyang basta na lang binitiwan sa sahig. Pinatong sa isang upuang bakante. Umupo ako sa sopa. Pinanood siyang kalikutin ang VCD player. Saglit pa, tumutugtog na ang kantang Bubbly ni Colbie Caillat. Isa sa mga kantang napapanahon ngayon. Dala ni Carmen ang CD na iyon, ilan sa mga pinaburn niya at binigay sa akin upang kahit manawari raw, makasunod naman daw ako sa mga usong kanta. Pumikit ako at sumandal. Bahagyang nawawala na kahit paano ang tama ng alak. Naramdaman kong tumabi sa akin si Philip. Saglit kami nagpakiramdaman. Maya-maya pa ay nagtanong siya kung okay na ba daw ako. Tumango ako bilang pagsagot. Hindi naman kasi talaga ako umiinom. Akalain ko bang sa Paddy's Point niya ako dadalhin nang pumayag akong lumabas kami sa unang pagkakataon. Naulingan kong umangat ang poswelo. Humigop siya at muling binaba sa center table. Hindi na ako nagulat nang maramdaman ko ang kanyang hininga sa aking leeg. Naghahalo ang samyo ng kape at ang samyo ng dugo niyang pinaghalong melon at pinya. Tinanggal niya ang jacket na sinuot sa akin kanina. Hindi ako kumibo nang maramdaman ang paghimas sa hita kong natatakpan ng may kanipisang telang maong. Nililis niya ang suot kong miniskirt Namaybay ang magaspang na kamay paakyat. Saglit naglagi roon. Tila ba sinisipat ang tekstura ng telang panloob ko. Binuwal niya ako ng tuluyan. Naging mapangahas ang isa niyang kamay. May pagmamadaling hinaltak ang tirante ng suot kong spaghetti strap. Bahagyang bumaba ang tube kong bra. Gamit ang ngipin, kinagat niya ang panloob na tumatakip sa malusog kong dibdib. Kagyat na kinulong sa mainit na bibig ang dunggot. Napaliyad ako sa kiliting umalipin sa aking katawan. Hinawakan ko pa ang kanyang batok upang pag-igihin ang pagsubsob roon. Hinatak na pababa ng tuluyan ni Philip ang pang-itaas ko. Kumawala ang pakay. Marahas na dinakma ang isang bahagi ng aking dibdib. Lalo akong sinilaban nang patunugin niya ang bawat pagsipsip. Inangat ko pa ang katawan upang bigyan laya ang paghatak niya pababa ng suot kong miniskirt. Mabilis na sinunod ang suot kong saplot. Naghanap rin ang aking mga kamay. Kinalag ko ang pagkakasinturon ng suot niyang pantalon. Nagmamadaling binaba ang zipper. Saglit kong inawat siya sa pagsimsim sa dibdib ko.
Hinawakan ang laylayan ng suot niyang polo shirt at marahas na hinubad. Tila ba hinahabol namin ang natitirang epekto ng alak sa aming sistema. Mabilis ko siyang hinatak padagan sa akin. Pinaghiwalay ko ang mga hita. Sinapo niya ang isang binti ko. Ipinatong sa headrest ng sopa. Diniinan ang pagkakahawak ng isang kamay roon. Bahagyang napaangat ang balakang ko sa pagkakahiga nang kunin niya pa ang isang hita ko. Iniakap niya ang isang braso roon at sinampay sa kanyang balikat ang paa ko. Napakapit ang isang kamay ko sa armrest. Ang isa sumapo sa bewang niya. Iginaya upang pag-isahin ang aming mga katawan. Hindi niya ako tinakam. Agad siyang lumusong. Kapwa kami nagmamadali. Alam namin, maya-maya lamang mawawala na ang nagpapalakas sa aming loob. Ang nakahawak kong kamay sa bewang niya ay tumungo sa isang pisngi ng kanyang puwetan. Pumisil roon. Nanggigil ako. Ito ang lagi kong pinagmamasdan kapag dumaraan siya sa station ko araw-araw. Ang panggigigil ko sa kanyang laman ay sinuklian niya ng mararahas na pag-ulos. Tumutunog ang basang mga laman. Tila humihiwalay ang kung anong katinuan sa aking kamalayan. Napapasinghap ako ng malalakas tuwing sinasalubong ko ang ulos ni Philip. Halo-halo ang nararamdaman ko sa katawan. Naluluha ako, nangangawit, nakikiliti na sinasabayan pa ng pakiramdam na may kung anong naiipon sa puson kong anong oras mula ngayon ay aalpas, kakawala. Tumulong ang kamay ko sa pagtulak sa kanyang katawan. Nakaangat na ang katawan ko. Gusto kong sumingasing sa sarap na nalalasap ngunit mariing pinaglapat ko ang mga ngipin. Humihingal siyang nagsabi. Malapit na raw siya. Sunod-sunod akong tumango. Isang sagad na pag-ulos pa ang kanyang ginawa. Bahagya pang gumalaw ang sopa sa lakas ng puwersa. Lumiyad ang katawan ko. Binitawan niya ang yakap sa isang hita ko, iniangkla sa bewang niya, at sinubsob ang katawan sa akin. Kusang pumulupot ang isa ko pang binte sa balakang niya. Humina ang kanyang pag-ulos ngunit ayokong mabitin. O, yun ba yung tawag sa ganon sapagkat parang natigil ang kiliti. Hinabol ko. Dalawang kamay ko na ang pumipisel sa kanyang bilugang likuran at pinag-igi ang bawat pag-ulos. Bumalik ang kiliti nang sinakop muli ng kanyang bibig ang isa kong dibdib. Malapit na. Konti na lang. Sa ginawa niyang pagkagat sa dunggot, tila ba may kung ano sa loob ng puson kong bumukal. Tila may kung anong kumawala. Ito pala yon. Ganito pala ang pakiramdam kapag naaabot mo ang rurok.
Naging mabilis ang lahat. Basta ang alam ko, masaya ko. May pinunan si Philip na hindi ko akalaang hinahanap ko pala, na hindi ko alam na kailangan ko. Ilang taon na rin ang nakakalipas mula nang maramdaman ko ang una't huling pag-iisa ng katawan na hindi ko na malaman o maalala kung naibigan ko ba. Naghahalo kasi ang pait ng kataksilan at nalilitong damdamin ko noon sa una kong kasintahan. Akala ko pag-ibig, o marahil nga ay pag-ibig iyon, ngunit agad ring naglaho dahil dinomina ng galit na palitan ng kapaitan. Kasabay ng pagbibigay ko ng susi ng apartment kay Philip, inalay ko na rin ang puso sa kanya. Nagpasabi sa mga pinsan ko at kapatid na huwag magtaka kung maabutan nila si Philip sa apartment. Inanunsyo ko sa kanilang ako ay nagmamahal muli. Ang dala-dalawang t-shirt, pantalon na pag-aari niya ay nadagdagan. Sa banyo, may pang-ahit na siya ng balbas. Merong sipilyo. Sa kusina, dalawa na ang pinggan na hinuhugasan, pares ng kubyertos at baso. Natutuwa kong magpanggap na kumakain ng luto niya. Hindi kinakakita ang nagugutom pa tuwing natataob namin ng rice cooker at malukong na nilagyan niya ng lutong ulam. Hindi ko pa kayang sabihin sa kanya ang lahat. Naghahanap pa ako ng tamang pagkakataon. O marahil nag-aalangan ako sa takot na magbago ang kung anumang meron kami ngayon na hindi posibleng mangyari. Sa isang buwan na lumipas na magkasama kami sa apartment, natutuhan kong magyapak sa sahig na tiles pagkatapos iitsa kung saan ang sapatos na suot, sa pagmamadaling hanapin siya kung saan man siya ng bahay naroroon. Sabik ako sa mga kwento niya, hindi ko kinakasawa ang marinig ang boses niya, kahit paulit-ulit. Tinatanggap na ng sikmura ko ang luto niya, ngunit maingat kong binilin na huwag masyado sa pampalasa dahil may komplikasyon ako sa katawan na hindi maaaring masobrahan ng asin. Bagamat nagtataka, hindi siya nagtatanong. Nabuhay ang munti kong kusina dahil sa kanya. Tuwing gabi, pag hindi ko na kaya, sinisigurado kong nakainom siya ng pampatulog upang malaya kong lamanan ang kumakalam na tiyan ng preserbadong pagkaing maingat na nakatago sa isang bahagi ng bahay na hindi niya alam.
Naging mundo ko si Philip. Natural na sa aking hanapin siya sa kalapit na groserya kung hindi ko siya maamoy sa loob ng bahay. Pagkatapos kumain at busog sa plasang malapit sa apartment, tumutungo siya upang manigarilyo, umubos ng ilang stick. Kakaway sa akin kapag nakitang ako ay palapit. Naging tambayan namin ang maliit na bookstore kalapit ng plaza. Suki sa kapihan na susunod naman sa groserya. Sa tuwing natatapos ang napakasarap na pagsasanib ng aming katawan, lagi kong binubulong sa kanyang tenga na sana ay hindi siya manawa, sana ay hindi siya mawala. Sana siya na talaga, sapagkat kung muling bibiguin ako ng pag-ibig na ito, baka hindi ko na kayanin, baka tuluyan na akong madala. Ngunit kahit anong hiling mo pala, kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Wala pang 2 buwan kaming masayang dalawa, isang katrabaho ko ang lumapit sa akin. Binulong sa akin may kinakatagpo si Philip, taga-ibang station. Sinabi kong imposible sapagkat magkasama kami araw-araw. Araw-araw? Hindi kayo sabay ng day off, di ba? Nakataas ang kilay na wika ng isang nagmamagandang loob o naninira ng relasyon namin. Hindi ko pinansin nung una. Hindi ako naniniwala. Hindi naman kasi siya nagbabago. Mas malambing pa nga siya. Mas maalaga. Tuwing dumarating ako sa apartment pag day off niya, naroon siya. Bagong paligo, handa na ang pagkain sa lamesa. May matamis na halik para sa akin. Ayokong maniwala. Ayokong masira ang pag-ibig na to. Ngunit isang araw, gumuho ang aking mundo nang ituro sa akin ng isang kaibigan ang kinakatagpo raw na babae ni Philip. Kaming mga kaskani, may samyong iniiwan sa taong minamahal namin. Nagtatanim kami ng munting bertud sa loob ng bibig ng taong aming pag-aari. Bagay na ginawa ko kay Philip. Isang pagtatanda o pagmamarka. Kaya nang subukan kong lapitan ang babae, naamoy ko sa kanyang katawan kahit patungan pa ng pabango ang laway ni Philip na may tanda ko. Matapang kong naaamoy sa bandang leeg, sa dibdib, sa pagitan ng mga hita, at sa kanyang kaangkinan. Nagkatitigan kami ng babae, bagamat siya ay nabigla, mabilis niyang hinamig ang sarili. Nailing ako ng sunod-sunod bago nagpasyang tumalikod. Hindi ko kinumpronta si Philip. Mahal ko siya ngunit nais kong subukan siyang muli. Doon ako magpapasya kung nararapat pa ba siyang manatili, kung nararapat ko pa rin siyang bigyan ng isa pang pagkakataon.
Malalim akong magmahal, ngunit kapag tinabangan ako, kaya kong itapon ang lahat upang hindi na masaktan pa. Mahal ko siya, oo, ngunit mas mahal ko ang sarili ko. Pinauwi ko sa apartment sa unang pagkakataon ng aking kapatid na si Carmen. Ang tukso sa lahat ng tukso. Pinagtapat ko sa nag-iisa kong kapatid ang sitwasyon at nais kong mangyari. Isang pagkakataon na lang para sa pag-ibig, para sa kabaliwan ko. Ngunit hindi naglipat ang isang linggo, nalanghap ko ang samyo ni Philip sa leeg ng aking kapatid. Nagtimpi ako. Naiiling na nadismaya si Carmen para kay Philip at nalungkot naman siya para sa akin. Hindi man lang niya pinatagal, agad siyang tumalon sa dagat ng tukso. Nagpanggap pa rin akong walang alam. Kinasa namin ni Carmen ang huling pangaakit niya kay Philip. Isang hapon, nag-text si Carmen. Umuwi raw ako ng biglaan. Bagamat tanggap ko na, ngunit nasaktan pa rin ako nang maabutan ang prenteng nakaupo kong kapatid sa sopa habang pinagpapala ni Philip ang kanyang katawan. Panay sabi ni Philip na hindi niya na raw ako mahal. Panay sabi na nananawa na raw siya sa akin. Ang sakit na naramdaman ko nung unang pag-ibig ay hindi maikumpara sa pangalawang kabiguan. Hindi ko na pinigilan sila Mela na daluhungin ang lalaking akala ko ay maisasalba ko pa. Naroon pa rin ang amor, ngunit mas lamang ang puot ko kay Philip habang pinapangas nila Carmen at Mela ang kanyang katawan. Sila na raw ang bahalang dumispatsa sa lahat ng tira. Ayoko sanang mawala siya. Ayoko sanang magwakas ang aking pagsinta, ngunit kagaya nung una, bibiguin niya rin pala ako. Marupok siya. Mahina. Hindi na ako magmamahal muli. Hindi na talaga. Sinama ko ang abo ni Philip sa isang pasong may bulaklak na mga santan. Tinanim ko sa plasang paborito niyang tambayan. Magiging pataba siya roon, kasama ang mga pangako niya. Cory, ano bang balak mo sa apartment? Matatapos na ang huling renta mo roon, hindi ka naman umuuwi. Tanong sa akin ng kasera sa telepono. Saglit ako nag-isip. Hindi na ako umuuwi sa KALYE Cornelia sapagkat naaalala ko lamang si Philip sa bawat sulok ng kalyeng yon, lalo na sa apartment. Nakikituloy ako kay Mela kung saan nakabili sila ng isang lote at pinatayuan ng bahay upang may mauwian sila kapag napupunta sa Maynila.
Ayoko na sanang muling mapadpad sa kalyeng iyon, ngunit sa hindi ko maipaliwanag na dahilan, ayokong bitawan ang apartment. Isang buntong hininga ang pinakawalan ko bago tumungo sa bangko, nagdeposit ng paunang 5 buwan sa account ng kasera ko upang hindi mawala sa akin ang apartment. Pumara siya ng taxi. Akay-akay ako. Suot ko ang jacket niya para raw hindi ako lamigin dahil mag-o-Oktobre na. Malamig ang simoy ng hangin. Nang makasakay, sinandig ko ang katawan sa kanyang balikat. Inakbayan niya ako. Bumulong kung saan ako ihahatid. Isang buntong hininga ang pinakawalan ko, kinusot ang nanglalabong mata sapagkat nahihilo sa alak na naparami ng inom. Napangiti ako nang kagat-kagatin ni Steven ang punong tenga ko. Sa apartment ko, sa KALYE Cornelia.